Pag hindi nahinto yung bentahan ng project, hahanap lang ng hahanap ng ibang project na pwedeng ibenta.
Nung two thousand, anong twenty twenty-four, magagalit ang Pangulo, sa G A A, zero na eh. Wala nang natira eh.
Ang sabi niya po sa akin, anong pinagagawa ng mga kasamahan mo nung pinakita ko na hindi po match yung, yung um, proponent tsaka yung district?
At talaga pong magagalit ang Pangulo natin, na uh, Cong Toby, kasi hindi lamang siya foreign assisted projects, flagship project po ng Presidente. Maalala po ninyo, ito pong tinatanong ko kay uh, Usec Cathy, na nandun po si Usec Pangandaman, bakit ka ako sinulatan ka na na huwag mong babawasan yung binigay na ceiling? From seventy-nine million, gagawin mo seventy. Kaya ang nangyari, uh, Cong Toby, nung two thousand, anong twenty twenty-four, magagalit ang Pangulo, sa G A A, zero na eh. Wala nang natira eh.
Tama po kayo, Your Honor.
Sige, please answer.
Kaya po nasabi niya nga na pangatlong taon na niya sa, sa panunungkulan, hindi matapos-tapos yung mga malalaking proyekto kasi nga kinukuha lagi. Hin- So doon ko nalaman na hindi lang ito nung taon na yon mukhang nangyayari na in the past. So kaya talagang galit po siya. Dalawa po yung kinagalit niya noon. Hindi lang po yung foreign assisted, hindi lang po yung flagship. Ang sabi niya po sa akin, anong pinagagawa ng mga kasamahan mo nung pinakita ko na hindi po match yung, yung um, proponent tsaka yung district?
Siguro, ano, last point na lang kay ah, Congressman TIANGCO, no? Yung po tungkol sa ano, Mister Chair, dahil importante ito eh, yung pong priority programs and foreign assisted fund na yung pagkakalagay sa unprogrammed appropriations, very, ano yun, no? Very controversial. Um, ang nangyari po daw tayo, ewan ko siguro i-confirm ni Congressman TIANGCO, sabi daw, sabi daw ng A P R O chair noon, ilagay na natin yung up yung ah, foreign assisted at priority program sa unprogrammed, total sigurado naman yan na popondohan. Kaya ilalagay na lang yung aming mga projects o listings sa program appropriations. Yan ba yan? No? Pwedeng mang, maging totoo, Congressman TIANGCO?
Yes, it seems to be that way, no? Kasi um, pina- pinagpalit eh. Ibig sabihin dapat secured yung pondo po ng ah, ng for, ng ano dapat nandun tayo sa regular. Opo. Tapos linipat po nila sa unprogrammed and then yung mga insertions, yun po yung linagay po nila doon sa program. So ganun po yung nangyari doon.
So yung tinatawag po na F L R, that's for late release, di ba?
Yung, yun lang po yung ginamit na term doon sa um, insertions. Ibig sabihin, hanggat hindi napapag-aralan mabuti, i-hold yung lahat, lahat ng insertions.
Okay.
Ah, ang N F L R is the whole insertion.
Okay.
Okay? So, siyempre, ako po ang magpe-present, di ba po? So, hindi ko naman masasabi kung kalokohan yung project o hindi po kalokohan. Mm-hmm. Pero para sa akin, pag hindi po pareho yung proponent at yung district, hindi imposible para sa akin, talagang red flag.
Ah. Yun yung senyales. Oo.
Ibig sabihin, hindi na pwede yon.
So yun po yung recommendation ninyo. That's the basis of your recommendation to the President.
That was my presentation na parang pag hindi pareho yung um, proponent at yung district congressman, pag pinagtapat-tapat, lalo na kung district congressman siya, para sa akin, kalokohan na talaga yon.
Okay, suspect. That's the thirteen billion, uh, Congressman.
Um, yes, thirteen point eight plus two plus two. Tapos party list, imposible naman na may two billion kasi alam ko one hundred, one fifty lang po ang party list. So nung nakakita ako ng two billion, um, hold din yon. Yung mga um, maliliit lang naman yung halaga. Tapos pareho po yung proponent at pareho yung district na pinuntahan. Based on that only, ah, I don't know the project. Based on that, at hindi masyadong malaking amount, sa tingin ko, okay. So ang mangyayari po nun, mapupunta po yun sa D P W H at sila na ang hihingi ng requirements. Kasi nung in F L R yan, ang tanda ko, wala lang po dito si um, Sec Manny Bonoan, uh, former Sec Manny Bonoan. Nung in F L R yan, gumawa siya ng bagong guidelines para strictuhan. Minsan, meron, meron pinago, tapos makikita ko doon sa report, nakasulat non-compliant. Ibig sabihin pala, hindi maibigay yung mga requirements na hiningi ng D P W H. Kaya yung twenty, yung eighty na yan, hindi magmamatch doon sa naka-F L R pa sa D P W H kasi pagkatapos na sabihin na mukhang okay to, hihingan nila ng requirements. Hinigpitan nila yan eh. Dahil nga medyo may duda na, nagdagdag sila ng requirements at nakakita ako ng non-compliant. Kasi minsan, sa akin nagpa-follow up yung congressman, so ang gagawin ko, babalik ako sa D P W H, ano nangyari dito? Kala ko okay. Sabihin niya, hindi, non-compliant. Binabalik ko doon sa ano, kung ano yung kulang na requirement.
Oh, the, nagkaroon ho ba kayo ng analysis about flood control, the type of projects na nandoon sa insertions ho natin?
Ay, okay. Mabuti po na tanong yan. Napag-usapan yan in one meeting. Sinasabi nila na mukhang, um, mukhang, ano ba, high profit yung ginamit na term doon sa flood control. Ako naman, um, so pinag-uusapan namin, anong gagawin moving forward?
Ang sabi ko, kasi um, nung una, nung dumating si Sec Manny Bonoan dyan, pinahinto niya kaagad yung rock netting tsaka yung slope protection. Mm-hmm. Pinagbawal niya yung dredging. Um, tapos, pinag-uusapan na for the twenty twenty-six budget, anong gagawin doon sa sa ano sa flood control. Ang sabi ko noon, ang sabi ko is, ang dapat ayusin is yung DUPA, yung Detailed Unit Price Analysis. Because assuming i-ban natin totally yung flood control, pero yung DUPA hindi po naayos, hahanap lang sila ng ibang project na pagkakakitaan po nila ulit eh. Number one yan. And number two, this one, I can say now, ang sabi ko, pag hindi nahinto yung bentahan ng project, hahanap lang ng hahanap ng ibang project na pwedeng ibenta. So by putting down the DUPA, yung unit price analysis, pag binaba, hindi na ma- kasi pag binenta, pag nakita yan yung unit price analysis at hindi kikitain, may eliminate yung pagbenta.
Hindi na lang. Yes.
So ang akin, yung original sin is yung pagbenta nung project. Kasi twenty to twenty-five percent kaagad yun eh. Eh yung kinompute natin, yung contractor, your honor, is eight to ten percent. Yung D P W H kung ilan. Ang pinakamalaking nawawala is doon sa pagbenta o doon sa sinasabi nila na insertion na meron kaagad twenty to twenty-five percent. So yun yung dapat na ma-eliminate. Kasi yun yung pinakamalaking nawawalang pera at doon nagsisimula lahat nung, di ba pag binenta, binili, yung iba hindi naman lang gagawin, ibebenta ulit. Hanggang later on, wala na matitira doon sa proyekto. Pero ang pinakamalaking nawawala is doon sa bentahan, Your Honor.
Sorry, just just for a last question uh, kay Congressman TIANGCO.
Yes, sir.
So napag-usapan na baka dapat wag munang i-release itong flood control kasi hindi ni-release si rock netting, hindi ni-release si slope, uh, hindi ni-release si dredging, di ba?
Hindi, ang, ang napag-usapan is, yung nasa twenty twenty-five budget is pag-aaralan muna ni, ni Sec Bonoan kung legitimate.
I see. Okay.
Kasi meron ako natatandaan doon, hindi ko lang alam kung anong district, sorry. Meron doon, hindi lang flood control. Meron mga projects doon na kahit hindi flood control, sinasabi ni Sec Bonoan, wag na natin ituloy.
Which ones are these, uh, Congressman?
Um, hindi ko na matandaan specifically sa dami nung, nung proyektong yun eh.
But kumbaga, nakita pa lang niya, alam niyang alanganin na.
Hindi, kasi hindi nakaka- hindi nakaka-comply doon sa additional requirements na linabas ng, ng D P W H.
Ah. When they asked for requirements, hindi makapagbigay, so wag na lang.
Yes, yung okay. Linagyan nila yun ng mga, hindi ko alam kung barangay clearance ba yun, tapos yung D N R permit. Madami. I think it was five requirements. Sana matanong lang yung D P, mas alam po nila yon.